So yun guys, at dahil kumain kami sa Mang Inasal tapos naubusan ng rice dun, bale ang napagdesisyonan namin na iuwi na lang yung chicken. So ito yung mga chicken na tira, pero malalaki pa.
Tira.
So babahagihin namin ito ngayon kung mga kani-kanino.
Tuloy na lang. Ang dami na yan. Oh.
So tingnan ninyo guys, oh. Oops, tingni, tingni. Tingni. Oh.
Ano na?
Napakadami. <laughs> Oh, ako ang mag-aano ha, kung kanino ha. Ito ay kanino ito? Taas ang kamay. Oh, tingni.
Ay.
Kanino? Ah, oh, doon. Okay, ayun daw ari. Ito ay
Akin.
kay Juan. Kay Juan. Tapos ito ay ah, kay kanina, kay Jordina.
Sa akin. Ganda yun.
Ah, maganda daw yung sa kanya. Ay, ito ay ah,
Sa akin yan.
sa iyo ito?
Oo.
Malaki pa pala yung sa iyo. Ay, ito ay kay Juan pa rin.
Kay Ate Joanne.
Ano yun, kay Juan, ari ay. Di niya ay. Ari ay.
Kay Ate Joanne.
Kay Juan pa rin.
Ba't dinalagay niyo pa yan?
Ay, kakainin daw ni Jupay. <laughs> Ay, ay.